So yun mga mixing, oh. Adobong kuhol to mga mixing. Ayan, oh. So tara mga mixing, samahan niyo ako. Magluluto tayo ng adobong kuhol ngayong araw na to mga mixing. Ayan. So bago natin lutuin, hugasan muna natin mga mixing yung kuhol na to. Ayan mga mixing. Kailangan linisin natin siya para malinis yung pagkain natin mga mixing. Ayan. So ayan mga mixing, brasan muna natin siya ng malinis natin ng maigi mga mixing yung kuhol na yan mga mixing. Ayan. Ayan mga mixing. Ayan. Medyo malinis-linis na siya mga mixing. Oh. Kailangan linisin natin mabuti para pag kinain natin malinis. Ayan. So ayan mga mixing. Ganyan-ganyan lang natin to. Ayan. Ayan mga mixing. Oh. So ilalagay na natin sa kaserola mga mixing. Ayan. Lulutuin na natin siya mga mixing. Ayan. Itong kuhol na ito mga mixing. Ayan, malinis na siya. Ayan. Lagay na natin dito mga mixing. Ayan. Lagyan na natin ng sabaw para maisaing na natin siya mga mixing. Para maalis na natin yung pinakalaman niya. Ayan. Kunti pang sabaw mga mixing. Ayan. Ayan. So takpan na natin mga mixing para ano na natin. Laga na natin yan mga mixing. Ayan. So ito na mga mixing, na laga na natin. So susungkitin na natin yung pinakalaman ng kuhol na yan mga mixing. Ayan. Para yun lang ang ilalagay natin, aadobuhin na lang natin yung pinakalaman niya. Ayan. So ito mga mixing, oh. Bali malamig na siya. Tatanggalin na natin yung pinaka laman ng kuhol nito mga mixing dahil yun ang lulutuin natin. Ayan. Susungkitin mo lang siya ng ganyan mga mixing. Oh. Ayan. Ganyan lang mga mixing. Tatanggalin mo yung pinaka ano niya. Ayan. Ganito lang mga mixing pagluto nito ng kuhol. Ayan. So ayan mga mixing. Susungkit-sungkitin mo lang yan, oh. Ayan. Oh. Tapos tatanggalin mo yung pinaka ubod niya kasi medyo mapait-pait yun para hindi na natin makain. Ayan. Ayan, oh. Pati yung pinaka-itlog niya tatanggalin mo rin mga mixing. Ayan. Ayan. So ayan mga mixing, kailangan bilisin na natin to para madali na natin maluto mga mixing. Ayan.
So, sungkit-sungkit lang yan mga mixing, ganyan. So, ayan mga mixing. Lapit na natin matapos to. Ayan mga mixing. Ayan. So, ito na nga mga mixing, na alis na natin yung pinaka bahay niya. Ayan na yung pinakalaman mga mixing. Yung kuhol na yan mga mixing. So, lalagyan natin ng asin. Lalamasin natin siya sa asin mga mixing para maalis natin yung pinaka ano niya, madulas yan eh. Ayan. Lagyan natin ng asin siya mga mixing. At lamasin natin siya para maalis yung pinaka dulas niya. Ayan. Ayan. Ganyan lang mga kamixing ang pag ano nito. Asin lang, aalis din yung pinakadulas niya. So ito na mga mixing, ang hugasan natin tubig. Ayan. Hugasan na natin para maluto na natin mga mixing. Ayan. Ayan. Ayan o. Ganda na ng ano, malinis na mga mixing sa panghugas natin. Yun o. Malinis na mga mixing oh. Ayan. So okay na mga mixing na hugasan na natin siya. Ayan oh. So gagawin na natin yung pansahog sa kanya mga mixing. Ito, sibuyas. Iwain na natin yung sibuyas. Ayan mga mixing. Saka babalatan natin itong bawang. Ayan, yung bawang. Panggigisa natin mga mixing. Ayan. Aan lang natin mga mixing. Ayan. So, isusunod natin mga mixing yung sili. Ayan. Para medyo tumapang-tapang mga mixing. Ayan. Susunod na natin yung pinaka-paanghang natin. Ayan. Bali, wala tayong nakuhang siling labuyo. Ito na lang ang lalagay natin na sili, yung berde, yung ginagamit sa panigang. Ayan mga mixing. So, ayan mga mixing. Lulutuin na natin. Ayan. Tara. Ayan. May mantika na yung kawali natin. Lagay na natin yung bawang mga mixing. Ayan. Lulutuin na natin siya mga mixing. Ayan. Lalagay na natin siya mga mixing. Oh. Yung kuhol. Ayan. Gisa na natin siya.
Sarap nito pag naluto mga mixing. Ayan. Ayan. So yun nga mga mixing, ito na. Malapit nang matuyo yung pinakasabaw niya mga mixing. Pag natuyo, lalagyan na natin siya ng tuyo mga mixing. Ayan. Ayan o. Malapit na siya mga mixing. So, yan mga mixing, linagyan na natin ng sili. Ayan. So, okay na yan mga mixing. Malapit nang maluto yan mga mixing. Ayan. Sarap na lang kulay mga mixing. Oh. Ayan oh. Ganda. Sarap. Yan oh. Luto na siya mga kamixing oh. Ayan. Hintayin na lang natin maluto yung pinakasili niya mga mixing. Ayan. So, okay na mga mixing. Luto na siya. Lalagay na natin dito. Ayan. Para lumamig na. Ayan mga mixing. Ayan. Ito na yung finished product natin mga mixing. Ayan. So, ito na mga mixing. Luto na. So, titikman na natin siya mga mixing. Kung talagang masarap to. Ayan. So, ayan mga mixing. Titikman na natin. Ayan. Yan mga mixing oh. Itong sili, sasabay natin. Sarap po. Sarap mga mixing. Ayan oh. Maanghang-anghang talaga. Ayan oh. Sarap nito, pampulutan. Ayan mga mixing oh. Ayan oh. Isa pa nga mga mixing. Sarap oh. May sili pa oh. Yun oh. Sarap. Okay na siya mga mixing oh. So, okay na siya mga mixing. Maraming salamat sa mga nag-share ng ating video at sa mga followers natin mga mixing. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye mga mixing.